Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Bago mag-umpisa ang playoffs ay sinabi ni Tyrese Haliburton na ngayong season ay may totoong expectation sa sila sa kanilang team at ito nga daw ay ang mag-uwi ng championship. Obviously, madaming hindi pumansin sa sinabi ng Young Pacers guard dahil kahit nga sa series nila kontra sa Milwaukee Bucks ay mas madaming fans pa ang mas tiwala kay Giannis at sa Bucks na magwawagi ito. Plus andyan pa nga ang Cleveland Cavaliers at ang Boston Celtics na naging very dominant sa regular season. Ganun pa man ay nakikita naman natin kung ano nga ang ginagawa nila sa number 1 Cavs ngayon. Sa Game 4 nga ay mahigit 40 points ang tambak nila dito sa first half at talagang all-around effort ng pinapakita nila at may very balanced scoring din sila. Sila nga ay isang team na palagi may 7 or more players na gumagawa ng double digits at sa pangunguna ni Tyrese Haliburton ay naglalaro sila with a very fast pace na nahihirapan ang mga team sa sabayan. Kung ang ibang team nga ay nagiging magulo at makalat tuwing naglalaro ng mabilis at napapadami mga turnovers nito, ang Pacers naman, mga kaibigan, ay dito nga sila nag-e-excel o komportable sila dito. Hindi ganun kalakasan ang kanilang depensa, subalit they will try to outscore you. Ang kanilang bilis sa opensa ang siyang nagsisilbi din bilang kanilang depensa at ngayon ay isang panalo na lang nga ang kailangan nila para makabalik sa Eastern Conference Finals at tuluyan ng pauwiin ng number 1 seed sa Eastern Conference, Cleveland Cavaliers. Kayo ba, mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay kayang umabot ng Indiana Pacers sa NBA Finals for the first time since panahon pa ni Reggie Miller? Ngayon ay tumungo naman tayo kay Giannis Antetokounmpo. Ayon sa latest na balita ni Shams ng ESPN, bagamat wala pang official decision ng two-time MVP, for the first time sa career nito ay bukas ang isipan nito sa posibilidad na lumipat sa ibang team o kaya naman manatili sa Milwaukee Bucks matapos ang pangatlong sunod na first round exit sa playoffs at matapos na magtamo din ni Damian Lillard ng Achilles injury, dahilan kung bakit kakailanganin nito na magpahinga ngayong off-season at sa susunod na regular season. Sa ngayon ay maiintindihan mo nga kung lumipat ng team si Giannis dahil literal na siya na lang ang naiiwan sa championship roster nila. Wala na nga si Jrue Holiday at Khris Middleton. Free agent na din si Bobby Portis Jr. at Brook Lopez. At higit sa lahat ay wala na din sa kanilang roster ang kanyang kapatid na si Thanasis. Nag-average ngayong playoff si Giannis ng 33 points, 15.4 rebounds, 6.4 assists, 2 steals, and 2 blocks per game on 67% shooting sa field. Subalit kahit na nagtala siya ng malahalimaw na mga stats, maagang nagtapos pa din ang kanilang season. At kung wala ngang patutunguhan ng team ng Milwaukee Bucks next season o kaya naman sa mga susunod na taon, bukas nga ang isipan ng one of the best players in the world na lumipat ng team upang hindi masayang ang mga natitirang taon ng kanyang prime sa isang losing team. Sa palagay nyo ba ay panahon na para lumipat ng team ang two-time MVP and former Defensive Player of the Year winner?